Hello mga loves, alis po tayo. Punta po tayo sa bahay ng mama ko.
Kaming dalawang mama.
Mga two hundred kilometers mula dito. <laughs> Mag-commute na na kami ng bus or jeep.
But,
Kasi special day po ng mother namin ngayon.
yes, aking lola.
Mag-say hi ka sa ating vlog, May.
Hello.
Uh, alis muna tayo mga loves, sandali. Babalik naman kami uh, mamayang hapon kasi may klase naman bukas. Hindi pwedeng mag-absent si May May. Konting salo-salo lang para sa kay mother. Salamat pala sa kapatid ko si uh, Jack Ranky sa kanyang uh, mga ino-order na mga pagkain, no?
Mother Betty. Juby.
Salo-salo lang, buong pamilya lang, sa loob lang ng bahay. Kasi masamang panahon dito. Mahangin. Sabi ng kapatid ko na karating lang uh, doon sa banda na sa aming lugar, uh, daming ano, mga saging daw natutumba dahil sa habagat na malapit yun sa mga dagat siguro. Kaya doon lang tayo, no?
Malaki ako.
Mabalik naman tayo mamayang hapon. Sige mga loves, mag-commute po na kami. Maghantay kami ng sasakyan sa labas ng bahay. Malayo-layo pa kita. Malayo pa ang ating uh, papuntahan.
Ang biyahe.
Okay, thanks for watching.
Bye-bye!
Ito na tayo ngayon. Nag-aabang na tayo ng sasakyan mga loves. Ayan, si Maymay.
Ang lamig!
Medyo umuulan na.
Ah, ang lamig!
Umuulan na siya talaga. Tingnan natin may, may bus na ba? Ito po ang lagay ng ating panahon mga loves. Oh, oh, may madilim, maim, pangan. Yung narinig mga loves, uh, ingay mga alon. Dito tayo, nag-antay ng masakyan. Anong oras na ba? ten twenty-seven ng umaga.
Ni wa to G C na.
Ang tagal ang bus. Wala pang dumaang bus or jeepney. Kasi yung mga motorcab dito lang hanggang sa lungsod lang yan ng uh, Macrohon mga loves. Hindi pwede yan maka uh, di na makalagbas dito sa Amo ah, sa Padre Burgos. Yan ang uh, lagay ng ating panahon dito, no? Maulap. At saka medyo maitim ang kalangitan. Yan. Maingay ang dagat kasi abagat ang lalaki ng mga alon mga loves. Mga nasira na po ang mga bakla dito. Kasi hindi nila na naligpit. Hindi nila naligpit yung mga baklad. Kaya ayun, nasira na. Sayang ang mga gastusin.
Big size chocolate ko.